Ah, oh. Kaya mga kamigo. Punitan lang kami ng lambat gawa sa barilis mga kamigo. Ah, gipa ko tayo. Ayun ay. Ay, kalalaking bulong-bulong na yun ba? Kalalaking bulong-bulong. Sayang pa mga kamigo. Ah, nakakadalawang butas sana tayo kung di tayo napunutan, punitan ng lambat mga kamigo.
Oh no!
Ngayon, shoutout nga pala sa aking mga solid subscriber at sa aking mga silent viewers. At lalo lalo na sa mga O F W, mega mega love shoutout sa, sa inyong lahat. At naway patuloy nyo suportahan at laging subaybayan aking mga binablog. At pa-share na at pa-like po aking mga binablog mga kamigo. Ayan, kukunti lang yung amin na konti lang tuloy ang aming na nasilok mga kamigo. Ayun, may mga butas pa yun.
Oh my God!
Tayo mga kamigo. Kakatayin na sana natin.
Akala ko makakadalawang butas mga kamigo. Ayan, mga barilis yun. Barilis yun mga kamigo.
Sana all.
Bulong-bulong kung tawagin mga kamigo.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Eh, shoutout nga pala sa mga taga Timunanin na ating kasama. Ayan, mga taga Timunanin.
Uy, uh, ito rin, taas-taas mo kaunti. Baka mapunit ang lambat. Hindi makalaro.
Taas mo! Kay mapunit ang lambat!
Kaunti lang, kaunti.
Para kay mapunit ang lambat!
Ay, mapunit ang lambat.
Nakabagsak! Bibigyan ko na, alam na na ninyo.
Oo, may laman na. Hindi, may laman na. May laman na, kanina pa.
Ah, hayumahan na ng ating hayumador. Titirahin na.
Kanina pa, Mir.
<clears throat> Ngayon lang nag-init mga kamigo.
Sige, mga lima lahat na ito. Hi, welcome to my YouTube channel. Kami nagsisiro. Araw-araw lang kami nagsisiro.
<laughs> Ngayon lang. <laughs>
Sabi ka na lang, matag sa bagsak. Oy! Mga kano! Kadagat!
Wala yung video pala.
Bago, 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 bago!
Pang-ilaw, tangigi.
Sa puwit ang tulak! Sa puwit! Sa puwit!
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pagbabalik ni Bulik. Nice Bulik. Sayang mga kamigo. May isang butas. Isang butas sana tayo. Uh, makakadalawang butas. Ay, shoutout nga pala kay Princess Freya and Cavite Farmers. At uh, sa aking mga eh, kay Kadagat Art Vlog. Ayan, uh, patuloy nyo ding subaybayan at laging suportahan ang kanilang YouTube channel.
Kalamansi! Kalamansi! Piga! Kalamansi!
Pwede na!
Kalamansi, wala na atang kalamansi. Ubos na. Ayan, hinahima na ng ating hayimador. Ayan o. Mga hayimador natin dito. Chong!
Marinad, tatay-tatay mo na yan!
Ay, tingnan mo. Ha?
And so yun nga mga kamigo, time check is seven fifty-three mga kamigo.
Ay, mga idol!
Ang galing! Ang galing!
Tingnan po yung kung may
Pare, ano mo yan? Si-share ko yan. Si-share post ko yan.
ating solid subscriber oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Ay!
Ala, ala. So yun nga mga kamigo, uh, sadya natin puputulong ang video, ang vlog na ito. At uh, tayo tutulong at uh, para hindi tayo pagalitan ng ating maestro. So yun nga. Peace out.